Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga kautak, ining taymanghud niyo, hi Adzmi Ahadain. Ngayon po, mayroon po tayong i-update. At unang-una, ay salamat po sa palaging pagtiwala at palagi sa mga naka-follow sa aking page. Maraming maraming salamat po mga kautak. Ang hindi pa po naka-follow, please follow my page po. Mag-update lang po ako sa ating project. Alhamdulillah, tapos na rin. Ito ay mini kalis at saka mini barong. Ang kalis po ay five inches blade length. Yan po. Yung handle niya, ang form ay nara. Tapos naka M O P siya. Yan po. Yan. Tapos naka-baykaskas na silver wire. Pati punto na ay silver at asang-asang uh, silver din. Yan po mga kautak. Yan, magsukol sa palaging pagtangkilik sa ating mga obra, local obra na Tausug blacksmith. Yan, ito po ang kanyang scabbard. Naka-M O P at saka na naka-nito rat. Yan, yung scabbard po, yung kahoy na ay nara. Dilaw na nara po yan. Yan po. At kung sa may mga interesado pa, please P M lang po kayo sa aking page. At sa aking YouTube channel, please always subscribe po. Yan po ang ating mini barong. Ito po ay may five point five inches blade length ang haba niya. Yan po mga kautak. Yung profile niya parang big barong din. Yung punto niya po ay silver rin ang gamit natin na yari sa old coins. Yung handle niya po ay, ay jati wood. Tapos yung scabbard niya ay nara din. Tapos naka-nito din rod at naka-M O P yung sa harap ng kanyang scabbard. Yan po mga kautak. Yan. Yan po. Sa may mga interesado, P M lang po kayo. Always po tayo open sa mga order. At open din po tayo sa mga wholesale na order. Pag wholesale po ay hindi na bababa sa six pieces yung i-order natin. Siyempre iba yung presyo pag wholesale saka sa mga individual na order po. Yan po. Maraming maraming salamat po sa palaging nagtitiwala sa ating uh, magsukul mga kautak. Yan.
P M lang po kayo kung may interesado. P M lang sa ating page, Sulu Utak Shop. At pag-subscribe, like and share po sa ating YouTube channel na Sulu Utak Vlog. At sa aking Facebook account, Kempi Jun. Yan po mga kautak. Sige po mga kautak, magsukul kaniyu katan.